Yun. Shout out mga kadiskarte. Dito tayo sa Longos. Ayun sa may ano ba, yung papuntang coastal. Ayun, nakita niyo yung flyover ng coastal. Ayun. Flyover papuntang coastal. <clears throat> Waiting lang tayo sa magre-receive. Two drops tayo ngayon. Longos tsaka dyan sa may ano, Paingin. Bali kagabi natin na ikarga to. Tapos tayo mga alas dose. Eh, siyempre patulog na to. Yun, kaya ito umaga natin tinakbo. Nga pala, <clears throat> hindi tayo masyado nakakapag-video ngayon dahil nga sa lakas ng biyahe. Hindi tayo makapag video-video, tapos mag-isa lang tayo sa biyahe, di ba? Tsaka hindi naman to kagaya ng ibang trucking na, na ano natin na yung habang nasa ba, nag-waiting ka ng biyahe o nasa parkingan ka, pwede ka mag-video-video. Hindi naman kasi gano'n, kasi sa loob ng terminal bawal talaga mag ano, mag cellphone cellphone. Tsaka sa parking, hindi mo rin naman maintinding <clears throat> mag video. Siyempre nga bawal mag cellphone cellphone doon. Lalo doon sa may loading talagang bawal. Kaya ayun, tapos pag sa biyahe, siyempre inuuna mo maintindihin yung biyahe, makapagmaneho ka ng ligtas, ano. Medyo nababawasan yung pagpo-post natin ngayon mga kadiskarte, pero doon talaga siyempre mas priority natin yung ano, yung trabaho natin. Magawa natin ng ligtas, tama, di ba? Tapos sa istasyon, siyempre pagdating mo sa istasyon, o di, eh ngayon may pagkakataon kasi medyo wala pa yung receiver. <clears throat> Pero yung sa mga biyahe nga, hindi ano, tayo makapag-video. Eh, sa istasyon medyo, siyempre, uunahin mo makapag-unload, di ba? Siyempre pagdating mo sa istasyon, pag ano, kasi mabilisan din talaga ang biyahe, kalimitan. <clears throat> Pag hindi yung receiver, pag abot mo ng ano, ng dokumento, magsusukat na yun sila. <clears throat> Eh, kasi pagdating mo sa istasyon, mag-a-update ka pa rin sa, sa G C.
ng status mo. Kaya yun nga, mag-a-update ka ng ano, status, tapos mag-unload ka, tapos mag-unload, update ka na naman ng status mo na unloaded ka na, tapos yun, la-, lalakad ka na sa next drop or what, ganyan. Kaya mababawasan yung ano natin pag bibidyo. Ayun na yata yung ano. Ay, akala ko yun na si ma'am na yung ano, receiver, hindi pa pala. <clears throat> Lumilim lang pala doon. <laughs> So ayun mga kadiskarte, uh, medyo <clears throat> update ko lang kayo na medyo nababawasan nga yung pag-unload. Ah, pag-unload. <laughs> Pag pagbibideo natin, pag-upload. <clears throat> Kasi yun nga sa trabaho. Ay, ganyan sa tanker eh. Tapos pagdating mo sa depot, sa terminal, pila ka lang saglit, mga ilang oras lang. <clears throat> Minsan wala pa nga oras, karga ka na naman. Oh. Tapos, siyempre, update mo pa yung sa G C, yung details ng delivery mo, ng karga mo. Pag uwi mo, anong oras na rin. Kaya, <clears throat> ganun talaga ang ano, buhay tanker driver. Dito, hindi ka ma, maano sa ano, sa ano ba to? <clears throat> Hindi ka mabibitin sa biyahe. Talagang nako. Pagdating mo, may maya salang ka na. Wala pa pong okasyon yan, yung mga peak season na kung tawagin na ano, normal ano pa lang yun, operation. Talagang lakas ng biyahe, lakas ni Petron. <clears throat> Talagang ano, hataw tayo sa biyahe. Hataw din sa overtime, siyempre. Ayun, yung mga kadiskarte natin na balak sumubok, mag-apply, eh, yung mga nagme-message, hindi natin po lahat ma-reply niya. Sa napakadami po. Napakadami, hindi ko po ma-reply talaga. Pero pag ano, pinipilit ko rin naman ma-replyan, nga lang hindi kakayanin po sa dami. <clears throat> Yun nga. Yung mga nagko-comment yan, pinipilit na halos na re-replyan din naman natin lahat. Kaya, yung mga ano po, from time to time, i-visit nyo na lang po yung page ni P L I Drivers para updated po kayo sa mga hiring nila.
Tapos, pero pag ano, may time din naman, basta may bago silang post, i-video ko pa rin po yan. I, uh, para ma-update din yung mga kabady natin na ano. Ah, yung mga nagtatanong kung ano yung mga next move, na interview na daw sila, na ano. Follow up, follow up nyo lang po kasi sa akin ganyan eh. Nung nag-apply nga ako, na one day process ako, <clears throat> tapos medical, binigyan ako ng ano, sabi sa medical, two to three days, lalabas na yung result. two days pa lang, tinatawagan ko na yun sa medical. Tapos ina, uh, hindi sila nagre-reply, hindi ma, hindi nasagot. Tinatawagan ko rin si P L I. Siyempre kasi gusto natin makapag-start na eh. Gusto natin malaman kung pasado tayo sa medical. Para kung pasado, di maparating natin kay P L I na okay yung result. O, siyempre gusto natin malaman. Kung, kung hindi tayo pasado, di next chapter na tayo, di ba? Para makamove on na. Kaya ganun ginawa ko. two to three days na malaman yung result. two days pa lang, follow up na ako ng follow up. Tapos yun nga, may retake daw ako. Sabi sa akin, kailan sir pwede kang mag-reschedule? Sabi ko, as soon as possible, kahit na kinabukasan. Eh, nag-reply naman si medical na yung available na ano, na ito po mga available na slot, medyo one week pa rin yata yun na inintay ko. Eh wala, ganun talaga. Tapos pag retake ko naman, ano lang, yung assessment lang, in-assess lang ko ng doktor. Okay na. Ngayon, inano ko na agad kay P L I. I-sinabit ko sa kanila yung fit to work ko. Tapos yun. Pinag, ano ba to? Pinag A T M na ako. Tapos nga, after ng A T M, yun na, deployment na. Ayun, yun po yung ano, yun po yung ano, naging proseso at nangyari nung nag-apply po ako. <clears throat> So yun mga kadiskarte. Uh, dito na yata yung ano, magre-receive. Sige po, shout out. Good luck sa mga kadiskarte natin na mga nag-apply. Um, yung mga may kulang sa requirements, di try nyo lang mag-re-apply. I ano nyo, ano ba to, yung kumpletuhin yung ano, yung mga requirements kasi meron ako dito kasama. Ganun nga, nung una may mga kulang siya. <clears throat> Hindi niya na inano na yung ito po yung kulang ko, hindi. Nag-reapply na lang siya. Tapos meron din ako kasama dito, yung lagi ko kasama si Buddy Alon. <clears throat> Ano, Ayun nga, nakailang ano rin siya, yung balik-balik. Di yun, nag-reapply din siya. Kasi feeling niya yata, baka natabunan na yung ano niya. Nag-reapply siya ng ano, ng ano, ayun, ngayon, ayun, kasama ko na, nagda-drive na. Ayun po, mga kadiskarte, uh, follow up lang sa mga nag-a-apply. Tapos yun sa mga kasama naman natin na nasa biyahe. Uh, ingat tayo lagi sa biyahe. Yung pagkakarga natin, yung mga ano, mga katangkar natin, pagkakarga. Hindi rin kasi madali eh. Marami ang butas na yan. Kaya medyo ano tayo, presence of mind, pati yung pag-unload. Kasi talagang hindi rin basta-basta kasi baka mamaya <clears throat> maano tayo, mabulilyaso. Um, ay mga kadiskarte natin, mga nasa biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking.